Noong taong dalawang libo't dalawampu't lima, naging malinaw na ang Pilipinas ay hindi na lamang umaasa sa mga banyagang bansa pagdating sa teknolohiya ng depensa kundi nagsimula ng lumikha at palakasin ang sariling kapasidad. Matagal ng hamon para sa bansa ang kakulangan sa makabagong kagamitan para sa hukbong sandatahan, ngunit sa ilalim ng Self-Reliant Defense Posture Act, binigyang diin ng pamahalaan na panahon na para suportahan ang mga lokal na imbensyon, pagsasaliksik, at paggawa ng makabagong teknolohiya na akma sa natatanging pangangailangan ng ating kapuluan. Isa itong mahalagang hakbang upang mapatatag hindi lamang ang seguridad ng bansa kundi pati na rin ang pambansang industriya na maaaring makipagsabayan sa pandaigdigang antas. Isa sa mga pangunahing ipinagmamalaki ng Pilipinas ay ang pagsulong ng mga drone at iba pang unmanned systems. Noong twenty twenty-five, mas naging malinaw ang kakayahan ng mga lokal na siyentipiko at inhinyero sa paggawa ng mga U A V o Unmanned Aerial Vehicles at U S V o Unmanned Surface Vessels. Sa mga summit at eksibisyong isinagawa, ipinakita ng mga Pilipinong imbentor ang kakayahan ng mga drone na magamit hindi lamang para sa reconnaissance at surveillance kundi pati na rin sa maritime patrol at disaster response. Kasabay nito, nakatanggap din ang Pilipinas ng suporta mula sa kooperasyon ng mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, kung saan pinondohan ang Maritime Security Consortium na may layuning mag-develop ng mas maraming unmanned system para sa seguridad sa karagatan. Ang pagsasanay ng mga sundalong Pilipino sa paggamit ng N M E S I S, isang mobile missile launcher laban sa mga barko, ay malinaw na patunay na nakatuon ang bansa sa pagpapalakas ng teknolohiyang maaaring magbigay ng depensa laban sa mga panlabas na banta. Sa larangan naman ng hukbong dagat, malaking kaganapan ang pagdating ng B R P Miguel Malvar, isang guided missile frigate na opisyal na nakomisyon noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Bagamat gawa ito sa South Korea, ang pagtanggap at paggamit ng Pilipinas sa mga modernong barko ay nagpapakita ng seryosong intensyon na palakasin ang ating puwersang pandagat. Sinundan din ito ng paglulunsad ng B R P Diego Silang, isa pang frigate na inaasahang magiging bahagi ng ating puwersa sa mga susunod na taon. Gayun din, ang B R P Rajah Sulayman, isang offshore patrol vessel, ay inilunsad na at nakatakdang makomisyon bago matapos ang dekada. Ang mga barkong ito ay nagbibigay proteksyon sa ating karagatan at nagsisilbing simbolo ng ating modernisasyon. Hindi lamang mga barko at drone ang naging bahagi ng ating depensa. Maging sa larangan ng rocket science ay nagsimulang mamukadkad ang talento ng mga Pilipino. Isa sa pinakatanyag na halimbawa ay ang TALA Hybrid Propellant Rocket na binuo ng mga estudyante at guro mula sa Cebu.
Ito ang kauna-unahang rocket na may ganitong disenyo na gawa sa bansa, na may tatlong metrong haba at tumitimbang ng labing limang kilo. Gamit ang three D printed composite materials, ipinakita ng TALA na kaya nating gumawa ng rocket na maaaring magdala ng Ken Saturday sa taas na limang kilometro. Bagamat simpleng proyekto pa lamang kumpara sa mga rocket ng mas makapangyarihang bansa, ito ay patunay na may kinabukasan ang Pilipinas sa larangan ng space at defense technology. Kasabay ng lahat ng ito, nagpatuloy ang implementasyon ng A F P Modernization Act. Bukod sa mga bagong barko, nakatanggap din ang bansa ng mga Fast Attack Interdiction Craft mula sa Israel na nakadagdag sa kakayahan ng Navy para sa littoral combat operations. Mahalaga ito dahil ang arkipelagong estruktura ng Pilipinas ay nangangailangan ng mabilis at mabisang barko na kayang gumalaw sa makikitid na bahagi ng dagat. Dagdag pa rito, mas pinaigting ang kakayahan ng Philippine Marine Corps upang mas maging epektibo sa amphibious operations, lalo na sa mga isla na bahagi ng ating teritoryo. Makikita rin ang malinaw na pagbabago ng focus ng bansa mula sa internal security patungo sa territorial defense. Noon ay nakasentro ang pondo at plano ng depensa sa pakikibaka laban sa mga rebeldeng nasa loob ng bansa, ngunit ngayong twenty twenty-five, mas binibigyang pansin ang pagtatanggol ng ating exclusive economic zone laban sa mga panlabas na puwersa. Bahagi ng estratehiyang ito ang pagkakaroon ng mga missile system na kayang magbigay ng sapat na deterrence laban sa sinumang tatangkang sakupin o sirain ang ating karapatan sa karagatan. Isang halimbawa ng pagtutulungan ng Pilipinas at ibang bansa ay ang kasunduan sa India na nagbigay daan para sa pagbili ng BrahMos Supersonic Cruise Missiles. Ang pagbilang ito ay itinuturing na makasaysayan dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang Pilipinas ay nagkaroon ng ganitong uri ng advanced missile system. Ang mga BrahMos ay naglalayong palakasin ang ating kakayahan sa coastal defense at nagsisilbing mensahe sa buong rehiyon na ang Pilipinas ay seryosong pinuprotektahan ang sarili nitong teritoryo. Hindi rin maikakaila ang papel ng Estados Unidos sa pagpapalakas ng depensa ng bansa. Ang kanilang suporta sa pamamagitan ng Balikatan exercises at pagbibigay ng pondo para sa maritime security ay malaking tulong para sa pagsasanay at modernisasyon ng ating mga sundalo. Sa kabilang banda, may mga kontrobersyang idinulot ito dahil kinwestiyon ng ibang bansa, partikular na ng China, ang pagkakaroon ng mga missile launcher at modernong armas sa teritoryo ng Pilipinas. Sa kabila nito, nanindigan ng pamahalaan na ang lahat ng hakbang ay bahagi ng mas malawak na estratehiya upang protektahan ang soberanya ng bansa. Sa kabuuan, ang Made in Philippines Defense Technology ng dalawang libo't dalawampu't lima ay sumasalamin sa bagong direksyon ng bansa.
Hindi na lamang tayo umaasa sa mga donasyon o pagbili ng segunda manong kagamitan, kundi aktibong nag-i-invest at lumilikha ng sariling teknolohiya. Mula sa mga lokal na rocket at drone hanggang sa malalaking barko at missile system, ang Pilipinas ay unti-unti nang binubuo ang pundasyon ng isang matatag at makabagong sandatahang lakas. Ito ay hindi lamang usapin ng depensa kundi ng pambansang dignidad at karapatan na ipagtanggol ang ating sarili sa harap ng anumang banta. Sa hinaharap, ang mga hakbang na ito ay magbubunga ng mas ligtas na bayan at mas malakas na Republika ng Pilipinas.